Hi guys! Unbox ulit tayo for today's video. Alam ko, karamihan sa inyo nag-iisip na ng mga panregalo. Kaya samahan niyo akong mag-unbox kasi pwedeng pwede niyo itong ipang-gift. Medyo nagulat nga ako kasi sobrang mura lang nito pero napakalaki niya na. Makeup organizer nga to na meron siyang drawer sa baba. Hindi ko pa man siya nakikita ng lahatan pero kinikilig na ang mare nyo, Diyos mio. At ayan na nga siya at sobrang cute niya mga mare. At meron pa talaga siyang handle kaya pwede nyo siyang dalhin kahit saan. Ang maganda pa dito, pwede kayong maglagay ng mga lotion kahit malalaki. So ayan, meron nga pala siyang kasamang silicone. Yan yung pinaka-handle ng drawer niya sa baba. Madali lang naman siya ilagay, tutupiin lang yung silicone tapos isisiksik lang dun sa may butas. So ayan, ganyan lang siya. Ang lalaki din ng drawer niya ha, marami na kayong mailalagay dyan ng mga abubot. Napaka-smooth niyang buksan ha. Madami na kayong mailalagay dyan. Makeup, lipstick, at pwede ding accessories. Yung mga lotion yung nakakalat, cologne, perfume, pwedeng pwede nyo lahat dyan ilagay. Kabilaan pa lang na-open yung takip niyang transparent para mas madali niyong kunin yung mga nakalagay. Malaki yan siya sa personal. Okay na okay to sa kagaya kong mahilig sa makeup, lip tint, lipstick para naka-organize lahat. At syempre pwedeng pwede mo rin yan ipang gift. Nasa comment section ng link or sa yellow basket.